Eh mga kapaders, oras ngayon alas siyete trenta ng umaga, pitsa uno. Karaw ngayon ng birthday ko mga kapaders. Pero diyan kami sa malapit lang, matisting kami pamana sa umaga. Makakuha naman ng pampulutan kahit surahan, ihawin. Dali mga kasamahan ko sa mga mga kapaders. Doon sa double makriyapan ang aming ginagamit ngayon, medyo malaki-laki mga kapaders. At yung bangka sa likodan ko na kulay dilaw, yan yung sa akin na bangka. Ito mga kapaders, may palo. Ayan. At kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipin notification bell button para lagi kayong updated sa akin special upload sa YouTube. Balik adventure tayo ulit mga kapaders, pamana sa umaga. Tatlong buso lang kami sa isang water boy. Yung tiyo ng aking asawa, si Kadivers Rico, saka si Tata Luis, at si Kadivers Ingo. Masarap ang pakiramdam, gawa ng trangkaso mga kapaders. Alis na rin kami. Abang-abang sa aming pag-dive. God bless. Ingat lagi dyan.
Panibagong adventure, pamana sa umaga. Ito, lambingan, pampulutan. Ay mga kapaders, medyo pause ako, pasensya na. Di ko na huli yung lambingan, mailap. Ito, pagi, kunutin mga kapaders, pero bawal hulihin daw yan, wag na muna yan. Hanap tayo ng ibang mga pana mga kapaders, bumabalik sa inyong harapan, si Boy Ingay. Itong batong ito, ating ispatan mga kapaders, baka mayroong isda nakasuot. Sana mayroong isda nakasuot. Naroon mga kapaders, ating papanain ito, lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Pampulutan, sweet and sour, ang masarap na luto na ito mga kapaders. Sana madagdagan pa ito at para madalawahan pa. At pag-iisa lang ito, bitin itong pulutan, baka ito pag-away-awayan laang. Panibagong bahor ito aming pinuntahan, bagong tuklas, pero may isda man. Hanap tayo uli, naroon. Maraming sibungin mga kapaders, limang piraso. Yun, huminto yung isa, yung apat lumayas. Huwag sana itong lumayas mga kapaders. Pangalawang pana, ating tatargetin. Mm, sala, nakailag mga kapaders, sayang pa. Naroon pa, lapu-lapu ulit mga kapaders, sibungin. Ayan, dahan-dahan lang, papalayo sa atin, tayo ang lalapit. Sana tamaan. Oy, lumayas, nakahalata mga kapaders. Oh, naroon na, sige, oh, lalong umilap na. Paayaw magpahuli. Na ito, alatan. Oh, naroon sumuoy, lumabas. Sobrang ilap mga kapaders. Na ito, sumuot din. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ng sabawan. Pamparelax mga kapaders habang nagiinom tayo. Siguradong mataba ito, estimate ko lang ito. Malaki ang tiyan mga kapaders, pero baka busog lang ito. Matagal mawala sakit ng lalamunan ko gawa ng malamig. Hanap tayo uli. Naroon, nakasuot bukaw. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to mga kapaders. Kung ito sa bintahan, ganito kalaking bukaw, pasalapo na ito. Pero ngayon mga kapaders, birthday ko. Pangulam ito lahat, pampulutan. Naroon pa, alatan, nasa malaking butas. Oy, sumuot na. Dito sa kabila, ating aabangan mga kapaders.
Nasaan kaya yun? Sana maglampas dito sa kabila. Ay, na ito na mga kapaders. Ay, mailap. Nakita tayo mga kapaders. Dito sa kabilang butas balik tayo. Ay, naroon na. Huli ka ngayon sa akin. Ay, mailap. Tatargetin ko ito. Mm-hmm. Sala, hindi tinamaan mga kapaders. Naroon maraming isda sa malaking butas. Oh, may alatan, bukaw. Sumuot ay malaking alatan. Itong bukaw, medyo ay lumayas pa. Ay, bumalik. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami ngayong araw. Magandang biyaya ito para sa amin. Lubos din ako kapasalamat sa iyong gabay sa bawat laot namin. Happy birthday nga pala sa mga August one dyan, na mga ka-birthday ko. Na ito pa sa butas, taligbagong malapad. Bumalagbag ka ng kaunti. Mm-hmm. Huli ka dyan, gitik mga kapaders. Yan, sabawan ito. Delikadong tuwa nito mga bisita ko, mga katikim ng sariwang isda. Sabawan ito sigurado ko mga kapaders. Mga bisita na lang makakain ng huli kong isda, di na ako makain. Naroon mga kapaders, ang daming isda sa bahura. Ating lalapitan na ito, may isang malaking lambingan, ating ispatan mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito, ihawin ulit mga kapaders. Lahat ngayon ng mahuli kong isda, lahat pang ulam mga kapaders, wala akong ibibinta. Kahit lugi ako sa gastos, ang importante masaya ako sa birthday ko ngayon. At na ito pa sa malaking butas, lumabas malaking alatan. Sumuot ulit sana. Oy, bumalik mga kapaders. Oy, sumuot, huli ka dito sa akin. Lumabas ka. Ay na, ito na. Mm-hmm, nakabunot pa mga kapaders. Sayang pa nakatakas. Hanapin ko lang baka nakasuot sa butas. Talagang wala mga kapaders. Malalim kaya ang butas. Dito sa bungad, maliit ang butas pero sa ilalim malaki. Na ito. Mm-hmm, yung kasaw ay nakapunit pa. Ano lang kamalasan yan. At na ito pa sa butas. Mm-hmm, taligbago mga kapaders, nadubol natin. Huwag lang makabunot yung isa. Mag-asawang taligbago ito, bali dalawa, isang pana lang mga kapaders. Ah! Sayang pa yung isa nakatanggal mga kapaders, malabo pa naman ang butas, di ko makita. Ay, sayang na maigi. Baka mamaya paglinaw, hanapin ko, sisipsilipin ko yung mga butas. Yun na ito, daming isda mga kapaders. Mamimili ako ng papanain. Ito ay sumuot mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan. Anong isdain kaya ito? Nilimbang kong panain lang kung tatamaan. Tinamaan mga kapaders, ayaw pang lumabas. Sikip sa butas. Hilain ko yun. Garasgas ang kanyang kaliskis, di bali, di may pambintayan, pang-ulam yan lahat. Happy birthday nga pala sa aking kapatid yan, nasa Marilao, Bulacan, sa Augusto, ang kanyang birthday. Na ito pa sa butas, may nakasuot, di ko maitsurahan kung anong isdain ito. Papanain ko na lang ito. Mm-hmm, tinamaan mga kapaders. Ating hilahin palabas yung pana para ating makita kung ano isda ang pinana ko. Uy, malaking lambingan ito. Itong masarap inihaw. Mamaya pag uwi natin maluto tayo mga kapaders, maihaw. Sobrang sakit talaga lagi ng lalamunan. Ano na ito? Itong sakit ng lalamunan ko, hindi ito one cell. Tonsil na ito kung tawag. Hanap tayo ng isdang mapana. Ito mga kapaders, di na hahanapin. Papanain na laang. Ayun, timbungan malaki. Isang alatan. Yon, sumuot ka dyan. Ay, lumabas pa. Mm, ay, nakapunit pa. Sayang pa, nasaktan lang yung isda. Yon, na ito, nakaharap sa atin. Malaking sibungin mga kapaders. Malapit na ako. Papanain ko na.
Oh, sa alay, ano nang pana ito sa laan tama? Yun na, ito, sino nasa butas na ito? Oy, si Kadivers Rico mga kapaders, may sinusungkit. Anong isdain kaya ito? Ay inay, malaking surahan. Yan, ayos na mga kapaders. Ito, malaking inihaw ito pag uwi, pampulutan. Ayos, nakaswerte yung kasamahan ko ng malaking surahan. Wala akong nasumpungan. Buti si Kadivers Rico, nakahuli malaking surahan. Yan, wag lang makatanggal yan. Ako naman mga kapaders, nandito sa pinakangilalim ng kuweba ng bato. Ayun, malaking lambingan, ay mailap. Ating aabangan. Sige, lumabas ka, tatargetin kita. Ayun mga kapaders, sayang, ayun lumabas, naroon. Ihawin, mungit baboy, pangmalabon. Mm-hmm, abot ng pana, persado mga kapaders. Wag lang makabuno, inay, dambuhalang mungit ito mga kapaders. Nagdidilaw-dilaw ang balat, delikadong mataba ito. Yung tiyahin ng asawa ko, pag yung nagiinom mga kapaders, ito ang favorite pulutan na yun. Kaya pinana ko, delikadong, oh, naroon sumuot pa. Ay ano na tayo, hinila nga palabas, nagsuot pa uli. Hihilahin ko ulit mga kapaders palabas. At lumabas ka dyan, huli ka na sa akin. Maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na mga kapaders, nauwi pala kami galing laot ng mga kasamahan ko. Isang dive lang na madalian, kunting oras lang sa laot mga kapaders, pero nakasir tayo. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. Mayroon tayong pampulutan ngayon, araw ngayon ng petsa uno mga kapaders, birthday ko ngayon. Kaya lang natsimpuan, maski aking lalamunan, medyo pause mga kapaders, kaya pagpasensyahan nyo na. Tama itong handa sa aking birthday ngayon, kahit isda lang, kahit walang karne, masaya na ako mga kapaders. Hindi na ako nag-aangad ng maraming handa kung itong pinagkalob sa atin ng mahal na Panginoon Diyos. Tanggap ko lang ito mga kapaders. Ano pang iniintay natin mga kapaders, samahan nyo na ako, ating iihawin na ito lahat at para makita nyo ang mga isdang pinana ko kung gaano kataba.
Ito na mga kapaders. Yung aming huli pinanaan kanina. Iniihaw na din namin. Pampulutan. Ah, nasin to ng balat ngayon. Ito yung mungit naman. Mungit baboy. Masarap tong inihaw.
Kuya Rob. Nag-vlog na ano?
Yan, kung ito inasin to ng bituka. Burubuhangin iyan. Tutong na ito mga kapaders. Alsatin ng balat.
Wala pang pang-ipit, aray ko, mainit, ay ha, mali yan. Malutong na lamang, di pa naalsa ng balat, nahan kaya pang-ipit dito.
Wala pang ipit. Ito na mga kapaders, alsatin ng balat. At para masarap kainin. Pagkasama kaya ang balat, parang buhangin.
Nanlalaban ang mantika ng surahan. Ayan, parang pinapaamakan mga kapaders. Ganito kaya ang the best kaysa isda pag iniihaw sa surahan, inalis ang balat para pagluluto ang kanyang laman, kubit lang ng kubit lang mga kapaders. Dito nga pala kami nag-ihaw sa bahay ng lulahin ng asawa ko mga kapaders dahil yung asawa ng tiyahin ng asawa ko, birthday din mga kapaders ngayon, magkasabay kami, August one.
Ayun, dali ni Kuya Rabo.
Ito naman kabila ating alsa ng balat mga kapaders.
Chong, happy birthday sa iyo.
Yung ating ibang huling isda, ando sa planggana pa. Yung mga lambingan.
Ito na, tigisa lang mga kapaders apoy. Para bis maluto kaagad.
Lahat-lahat. Ngit.
Ito na yung mungit baboy. Yung mabinta sa Malabon. Mataba mga kapaders. Na ito na, tutong na. Dikit na yung kanyang balat. Ganyan talaga pag na-over ang ano, tayang-tang ng inihaw. Yung kanyang balat na dikit sa laman mga kapaders.